Ipinatupad na ng Land Transportation Office o L T O Region twelve ang bagong sistema ng pamamahagi ng motorcycle plates noong nakaraang linggo. Para sa mga motorsiklong narehistro mula twenty fourteen hanggang twenty seventeen, maaaring kunin ang plaka sa L T O Koronadal City District Office o sa fourth floor ng K C C Mall of Marbel sa tapat ng Events Center. Samantala, para sa mga motorsiklong narehistro mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-five, ang pamamahagi ay ginagawa sa L T O twelve Regional Office, Ground Floor, New Registration Unit. Kailangan lamang dalhin ng mga may-ari ng motorsiklo ang orihinal na official receipt o O R at Certificate of Registration o C R sa pagkuha ng plaka. Ayon sa L T O, layunin ng bagong sistema na maiwasan ang pagsisiksikan at mapabilis ang serbisyo sa mga motorista. Ipinaalala rin ng ahensya na ipatutupad ang No Plate No Travel Policy kaya't mahigpit na ipinagbabawal ang pagbiyahe ng motorsiklo na walang plaka. Grace Toreta, N D B C, Bida Balita.